Ito pala ang kaganapan ngayon kay Daniel Padilla sa Tokyo, Japan. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Pagkatapos i-unfollow ni Kathryn Bernardo si Daniel sa kanyang Instagram at nag-post naman ang ate ni Kathryn na si Kaye Bernardo ng cryptic post tungkol sa panloloko ni Daniel kay Kathryn ay agad lumipad si Daniel patungo sa Tokyo, Japan para magpalamig ng mga kaganapan dito sa Pilipinas dahil sobra-sobra na nga ang natatanggap niya ngayong bashing at masasakit na salita sa kanyang mga fans at sa mga netizens. Ngayon naman ay nag-e-enjoy si Daniel sa Tokyo kasama ang mga kaibigan. Spotted nga na nag-e-enjoy si DJ at nakikipag-meeting doon sa kanyang mga business partners. Isa na rin ang pagtingin niya ng mga malulupit na sports car. Halina't panoorin natin ang video. Isa na rin ang pagdi-dinner kasama ang kanyang mga kaibigan. Hindi na nga pinalampas ni DJ na i-celebrate ang birthday ng isa sa mga kaibigan niya, pati na rin ang pag-check ng mga bar kasama ang mga kaibigan. Ayon nga sa report ay malapit nang umuwi si Daniel ng Pilipinas para tapusin ang kanyang mga trabaho dito. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.